Narito tayo ngayon upang matunghayan ang talaga ng mga nagtitrending, nagiinit at talaga namang napaka-latest na issue ni Ate Erica. Sa pagpapatuloy nga ng ating istorya ay nung pumunta si Kalingap Val Santos Matubang sa bahay dati nila Ate Erica ay nakausap niya nga ang tita nito, ang lolo nito at ang lola niya. At dito nga nilabas ng hinaing din ng kanyang tita na talagang simula daw nagkapera sila Ate Erica ay nagbago na daw ang kanyang ugali. Dati kasi nung wala pa silang pera ay damay-damay at sama-sama daw silang magpapamilya. Ngunit ngayon ay bigla na lang daw nilang iniwan ang kanyang pamilya at hindi na kinakamusta.
Eh, nag, na, nagtampo rin naman po kami kaunti sa kanila kasi po nung time po na fifty-fifty na rin po yan si mama eh. Swerte na lang po at nabuhay pa.
Hmm.
Nung bagong taon na, ag na agaw-agaw na rin po yan, eh, nagtampo rin po ako sa kanila kasi nakuha pa po nila kasing maghanda ng bagong taon, magpakasaya.
Hmm.
Salip na kami nasa ospital nung time na yun.
Hmm. Talagang
Hindi naman baga po sa nai, Kuya Val, grabe, nasabon mo ako dun ay naiinggit.
saan?
<laughs> Naiinggit sa pera.
Malay ko.
Hindi po kuya, hindi ako naiinggit.
Ay, ay di, di ka naiinggit.
Ang ano ko lang po talaga yung, yung kagaya po nung dati nung wala pa silang mga pera, yung damay-damay kami.
Ah. Hmm. Hmm.
Yung tulong-tulong kami pag kay ang nagkaka-problema si Lolo.
Dati dati okay sila, no? Na maganda yung ano, relasyon nyo.
Opo. Eh ngayon po kasi eh, parang, opo, yun po yung, yung isinasama ko lang din po ng loob sa kanila.
Nung nagkapera, iba na. Hmm. Dapat di sila nagbago. Kung sakali mang
Dagdag pa ng tita ni Ate Erica ay sinabi niya nga na napaka-fake news daw ng mga kumakalat na balita na sinusustentuhan pa daw ni Ate Erica ang kanyang lolo at lola, pati na rin ang kanyang pamilya na naiwan. Sapagkat ang sa katotohanan daw ay talagang hindi na nga daw sila pinapansin at hindi na nga sila kinakausap o kinakamusta man lang ni Ate Erica. Hindi rin totoo na buwan-buwan ay nakakakuha daw sila ng sustento galing kay Ate Erica. Kaya naman gusto rin daw nilang linawin sa mga tao ang bagay na ito sapagkat parang ginagamit na nga lang daw nila Ate Erica at ng kanyang ate na si Sheila May ang kanilang lolo at lola para magkaroon pa ng pera.
Labas ng mga ilaber na kami daw po ay natatakot na iniwan kami ni si nila Erica dahil nawalan daw po kami ng sustento.
Hmm.
Pinapaliwanag ko po sa inyo, Ilaber, hindi singkunduling, hindi di yan si Erica sa aming nagpalamon. Wala kaming natatanggap dyan na sustento, sinasabi ninyo.
Sa akin lang, kung halimbawa talagang uh, desididong umalis sa Kalingap, sana isinama kayo sa pag-alis para matulungan kayo.
Eh, hindi ko na rin po interesado.
Sabi nga daw, buwan-buwan binibigyan.
Yan nga po yung masakit.
Wala pala.
Yan po yung gusto nilang palabasin na umu umano po yung lolo na naman nila. Gagawin na naman po nilang patanginan yung lolo nila para sumikat na naman sila.
Mm.
Para maniwala na naman po ang tao. Nung umpisa po, nagamit yung lolo. Kaya sabi po namin, tama na papa, hayaan na, hayaan na natin sila.
Oo. Manluloko pala yon yung ginawa nila.
Opo, ang gusto ko po talaga, siyempre po nakakahiya eh, lalabas ka ng bahay, parang hindi ka na proud sa sarili mo, ang isip mo na po doon sa mga tao nakakakita sa iyo, gayang ka.
Oo. Mm. Ano mensahe mo kay Erica? Ayan, naka-vlog tayo.
Sabi naman ng tita ni Ate Erica ay kung may masasabi din daw siya kay Ate Erica ay mabait naman daw ito at talagang tumutulong naman sapagkat talagang kilala naman nila ito simula pagkabata. Ngunit ang problema nga lang ay nadala daw talaga si Ate Erica sa ugali ng kanyang ate na si Sheila May. Kaya naman ngayon ay talagang hindi na rin niya ito makita at hindi na rin sila nito kinakamusta simula nung iniwan nila ang kanyang pamilya at bumukod sila kasama ang kanyang ate. Sabi naman ni Kuya Val Santos Matubang ay may balak daw siya na papuntahin si Erica at si Sheila May at pagharap-harapin kasama ang lolo at lola pati na rin ang tita nito na maraming hinanakit.
Umano po yung lolo na naman nila, gagawin na naman po nilang patanginan yung lolo nila para sumikat na naman sila.
Mm.
Para maniwala na naman po ang tao. Nung umpisa po, nagamit yung lolo. Kaya sabi po namin, tama na papa, hayaan na, hayaan na natin sila.
Oo. Manluloko pala yon yung ginawa nila.
Opo, ang gusto ko po talaga, siyempre po nakakahiya eh, lalabas ka ng bahay, parang hindi ka na proud sa sarili mo, ang isip mo na po doon sa mga tao nakakakita sa iyo, gayang ka.
Oo. Mm. Ano mensahe mo kay Erica? Ayan, naka-vlog tayo. Ano mensahe mo kay Erica?
Kay Erica naman po, eh, wala naman po akong masama, mas sama ng loob dyan sa bata na yan kasi kung sa mabait naman po, mabait yan bata na yan. Matulungin din naman po yan.
Mm.
Kaso lang, nadala lang po nito ni ate niya.
Kasi kaling pagkasunduin ko kayo. Payag ka na magkasundo kayo doon sa kabila.
Hindi na muna ako, sir. Hindi na muna, sir.
Hindi mo na.
Bye.
Kasi ang gagawin ko, puntahan ko si Erica sa si Sheila May, punta, papuntahin ko dito para magkasundo kayo.
Ayaw na rin po ng apo.
Tinanong naman ni Kuya Val Santos Matubang ang lolo ni Ate Erica kung gusto niya pa bang makipag-ayos kay Ate Erica at kay Sheila May. Ngunit sabi nga ng lolo at lola nila Ate Erica ay ayaw na daw nila makipag-ayos sapagkat hindi na, na daw nila kaya ang mga nasabi nito sa kanila. Sinabihan kasi ni Sheila May o ng ate ni Ate Erica ang kanyang lolo na mukha daw silang pera. Kaya naman sobrang sakit daw nitong masabihan para sa lolo ni Ate Erica sapagkat sila mismo ang nagpalaki, nagsustento at nagpaaral kay Ate Erica at kay Sheila May.
Kung sakali tayo na punta ko sila Erica, sila May, para magkasundo kayo, payag ka?
Ay, hindi na po, hindi na po. Tumitawan ko na po sila. Yung ginawa sa akin ng ganyan ay parang nila, pastangan nila ko ay
Ganun ba? Ma malalim ang sugat mo tayo, ah. Ha? Hintay lang ang panahon?
pag nagbago sila, pero wala na sa akin.
Hmm. Bakit ay parang masamang loob mo sa uh, papo mo?
Eh, ikaw na magsasabihan ng mukhang kwarta, ganyan. Aba, anong kwarta ang bigyan sa akin? At sasabihin nila,
Siya may sabing mukhang kwarta ka.
si Silami,
Mukhang kwarta ka daw?
itong tanda kong ito, sabihin ako lang ganyan, walang kaugali.
Hmm, grabe naman. Hindi dapat bilang isang apo, huwag magsalita ng ganon sa lulo na sabihang mukhang pera. Mali.
Saan sila nanggaling? Sa amin, nagpalaki.
Dito. Dito lumaki. Mm.
Kami nagpaaral, kami nagpalaki kanila.
Sabi nga ng lolo ni Ate Erica ay hindi na daw talaga nila hinahangad na magkaayos sila ng kanyang mga apo, maski nga daw ng mama nito, sapagkat imbis daw na ituwid ng mama nila Ate Erica ang mga pagkakamali na ginagawa nila sa lolo at lola nila na nagpalaki sa kanila, ay hindi daw ganito ang nangyari, sapagkat kumampi pa daw ang mama ni Ate Erica at ni Sheila May sa kanilang dalawa kahit na marami silang nagawang masama sa kanyang lolo at lola at mga nasabi na talaga namang dumurog sa puso ng kanilang lolo. Sabi nga ng lolo ni Ate Erica ay parang wala na daw talagang pag-asa dahil ayaw niya na rin makita ang dalawa dahil feeling niya daw ay talagang na- nalapastangan siya sa mga sinabi sa kanya ng mga apo na kanyang pinalaki.
Ayaw ko na. Hindi, mas hindi kayo magkasurundo. Hindi ko na, hindi ko na hinangad na magkaayos pa kami. Maski yung ina niya. Yung ina, wala din namang kwan sa anak.
Anak mo yung ina.
Um po.
Pero bakit ayaw mong ano, anak mo bagay?
Ay, hindi, ma, hindi nga po marunong magpangaral sa anak. Dapat isang magulang, pangaralan niya anak niya para matuwid.
Mm.
Matuwid yung mga anak nila. Ay, wala. Kampi pa. Hmm, kampi pa dun sa anak.
Kampi pa.
Pinagsisiraan pa nga yung nanay niya. Ah, yan daw ay talagang naghahambog lang, magasakit.
Bakit, bakit ganun sila?
<laughs> Ay, awan ko dun. Hindi ko alam.
Ah.
Po kasi Kuya Val, natutukan po kasi nung ilabe.
Ha? Ay, lovers, gumagawa ng kasinungalingan yung iba, no?
Si, opo, yung Ima Torres po ang laging araw-araw ni Sheila may kausap.
Ginagawang kwento.
Emma Torres.
Ima Torres, yung malaki ang ina.
Yung natulog yung yung, yung namumuno po sa Ilaber.
Lagi yung kausap nila? Mm-hmm.
Parehas na parehas po sila ni Jimmy. Tamang panggawa ng kwento.
Puro paninira.
Pangkalkal.
Hanggang dito na lamang muna ang ating napaka-latest at napakainit na issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!